Good morning mga kaidol. Ayan kaidol, ang huli ko ngayon. Medyo marami-rami. Bidbid kaidol ang napakarami. And dose piraso yata yung bidbid. Ayan mga kaidol, oh. Laki. Laki ito isa ito. Oh. Ayan idol, oh. Laki. Hmm. Maaga na. Uwi na. Wala, kakaunti ang taplok ngayon. Bidbid, sobrang dami. Lalaki. Ayan kaidol, laki oh. Oh. Oh, kahit tatlong pa ang pagdugtungin. Ay, laki. Wala na, wala nang nasibad. Maaga na kasi. Ganda-ganda ang huli. Mga eighty kilos. Ah, merong maliliit din. May maliliit. Mga tagal talakugan at mamsa. Ito, mamsa. Maraming maliliit.